So, ayun na nga guys. Di pa ako tapos naglaba. Nagluluto pa ako. Ito pala yung luto na to sa guys eh. Pinalambot ko lang. Kuha ko ng isang piraso, ulamin ko. Hmm. Saan ba dito? Ito na lang. Kita niyo naman ang kulay niyan. Patay na naman yung high blood. Sabaw. Nilagyan ko to ng sili guys eh. Look at that boy. Ang sarap niya. Oh my sarap. Takam na takam na ako kumain na. Kasi ako nagan mo. Wala pa akong almusal. Wala pa akong ano. Hindi ako nag-almusal. Wala pa akong tanghalian. So, kailangan natin kumain kasi nanginginig na yung aking tuhod. May lalabahin pa ako, may lulutuin pa akong biko. Patay tayo. So, linggo ulit. Ano gagawin pag linggo? Magmumukbang. Kain. Tama naman yung sabaw niyo, no? Sabaw pa lang. Mm. Pati daliri mo, mapapakain mo. No? Mm. Nid. Aray. Oh. Aray ko. Gutom na talaga, Brad. Hindi na mapigilan. Saan ba kumagat? Mm. Up. <clears throat> Ito yung natosted na konti. Kuha tayo guys ng ano, konting hipon. Kuha tayo.
Kami kayo. <laughs> Pati daliri kinakain eh. Ito ka. Ayan. O, diba? Ganda ng pwesto. Bali hindi makita yung muka. Basta makakita lang yung kinakain. Hmm. Tara. Banat na. Hmm. Saw-saw. Hmm. Hmm. Antay sabi ah. Sili oh. Hmm. Lambot na niya. Uy! Ah, sige. Ako, lambot na niya. Mm. Mm. Daming sili oh. Nagsawan ko. Mm. Buwan natin dami. Sarap pala eh. Mm. Mm. Kala nyo ah. Mm. Sarap. <clears throat> Hmm. Daming sili. Solve my problem. Buo pa lang. Kami ayo. Ah. Walang baso-baso. Tagda ko gasin lang. Malamig na Coke. Ay, nako, ay! Ay!